Mga moms, meron akong i-share sa inyo na kwento. Alam nyo ba na meron akong experience sa pagtatrabaho as Kaigo or caregiver? So, nakapagtrabaho ako as Kaigo sa Roji Home or Home for the Aged. So, maliit lang siya na facility. Bale, sinukay lang din ako doon. Tapos, parang naisip ko na, okay, why not? Parang gusto ko rin makapag-experience ng something new. Tapos, based on my research, kapag nag-work ka as caregiver sa facility ng Home for the Aged, para ka lang daw nag-aalaga ng baby. So, yun talaga yung expectation ko. So, ayun na nga. Bale, ang pasok ko is 10 a.m. So, hindi ko na maaabutan yung pagpapaligo ng mga pasyente. So, ang naabutan ko is yung magpapatoilet sa kanila. Tapos, kapag bakante na ako, yung mga tapos na paliguan, dadamitan ko, ganun. Ganun yung parang rhythm ko every morning. Sa pagpapatoilet, chooks lang. Siguro malaking advantage kapag isa kang nanay na magtatrabaho as caregiver. Kasi parang hindi na bago sa'yo yung mga edits, yung pag-change ng diaper, yung pagpupunas ng puwet, ganun. Sa akin naman, sa case ko, caring-carry ko lang. Nakaset na rin sa isip ko na work yon. Part yon ng trabaho ko. So, kahit nung first day ko, kahit nakakita ako ng iba't ibang pamalo ni Lolo, hindi naman ako naiilang or parang ayaw kong hawakan or whatever. Kasi trabaho yun eh. So, yung pag-change ng diaper, caring-carry lang, parang mga baby lang sila gano'n na malaki. Iba nga lang yung way ng pagpupunas ng puwet kasi malaki na sila, pero carry lang. Parang mas gusto ko pa nga na magbihis ng diaper kesa yung magpapatoilet ng mga yung nakakalakad pa ng mga pasyente. Tapos, mayayari nga lang yung balakang mo at saka yung tuhod mo kapag lagi kang nagpapapalit ng diaper sa mga pasyente kasi mabibigat sila. Tapos, meron kasi mga pasyente na naka-stoma bag or yung naka-colostomy bag. Yun ang pinakamaamoy talaga. Pero carry lang. Huwag mo lang masyadong ilapit yung mukha mo para hindi mo masyadong yung amoy. Ito na, tanghalian na. So, yun, magpapakain na kayo. May mga pasyente na hirap na kumain, like meron kasing iba na mga paralyzed na or whatever. So, yung mga ganon mga cases, alalayan mo lang sila or titignan mo sila if nakakakain ba sila ng maayos or like kaya pa ba nilang kumain, ganon. Or hindi ba sila nabibilaukan, basta mga ganon. Di ito na, tapos na ang lunch. Pag tututbrushin mo na sila. So, hindi ko alam kung lahat ba ganun. Kasi isang facility lang naman yung napasukan ko. Yung pustiso nila, Kami mga caregivers ang maghuhugas. Guys, yung paghuhugas ng pustiso, yun talaga yung hindi ko kinaya, guys. As in hanggang ngayon, kapag naalala ko, naluluha talaga ako. Hindi ko kaya yung mga tinga ng mga pustiso, giatay. Pero syempre, wala akong magawa, di ba? Kailangan kong hugasan yun kasi trabaho. Basta guys, kasi di ba hindi na sila masyadong nakakanguya. Yung mga ibang tinga kasi talagang buo pa talaga, as in buong buo pa na kanin, ganun. Basta yun na yun. Alam nyo guys, ang lunch ko <laughs> kasi, after ko magpa-toothbrush sa kanila, saka na ako papasok for lunch break. Day! Nawala talaga ang aking appetite. As in, hindi siya mawala sa isip ko. 3 days ako walang appetite, guys. Pero nasanay naman din ako. Like, minsan, parang, gaganon na lang ako. Or parang gumawa ako ng technique na parang habang hinuhugasan ko siya, hindi ko siya masyadong tinitignan. Tapos pag wala ng mga tinga, saka ko na lang siya i-toothbrush. Ay, ambot na lang lagi, uy. Kayo guys, ano yung mga Kaigo experience nyo na nahirapan kayo i-deal?